Paano ka nakatakas sa kanya?
Wala na siya magagawa. Pumayag siya makipagbalikan ako sa'yo. Bale, six months ko rito. Six months naman ako sa States. Hindi ba magandang arrangement yun?
Sinasabi ko na nga ba? Hindi ka pa rin malaya. She just took you from one jail to another. Hanggang ngayon, hindi ka pa rin malaya. Bilanggo ka pa rin.
<laughs> Hindi ako sanay na nagdi-dinner tayo ng ganito. Masyado tayong formal.
<laughs>
Dati-rati kumakain lang tayo sa studio o kaya sa location.
Well, siguro, gusto ko mabago yung ambience natin. Yung private and romantic.
<laughs> Hindi ka ba talaga titigil sa kaliligaw sa akin, Perry?
Sheila, I've been managing your career for the past five years. Gusto kong mabago naman ang papel ko sa buhay mo. I want our relationship to go beyond mere friendship or professionalism. Siguro naman eh, kilalang kilala mo na ako after all these years at masasabi ko rin na kilalang kilala kita. Gusto ko eh, mas lumalim pa ang pagkakilala natin sa isa't isa.
Is this a proposal? A marriage proposal?
Yes.
Ah. So, um, gusto mo palang magbagong role mo sa buhay ko from managing my career to managing my life. Ganun ba?
Sheila, alam mo ba kung bakit ako dapat mapangasawa? Well, halos mag-asawa na rin ang relationship natin. Well, except that, wala tayong physical relationship. But I think I'm the best person to understand and support you. Dahil nga kilalang kilala kita, more than Glenn ever did or ever could.
I'm sorry, Perry. Hindi pa ako handa. Alam kong I owe you a lot. Kung hindi dahil sa'yo, wala rin siguro ako sa kinalalagyan ko ngayon. Hindi ako si Sheila Centeno. Ikaw ang nag-discover sa akin. Pinulot mo ako sa kalye. You made me a star. You created me. I, I promise, balang araw, makakaganti rin ako sa lahat ng ginawa mo para sa akin.
Kumusta?
I'm okay. Ikaw?
I missed you.
Sandali lang, ikukuha kita ng mainom.
Sandy? Did you miss me?
Matagal ka nang patay para sa akin.
Ang ibig mo bang sabihin, mas gusto mo pang nabulok ako sa kulungan kaysa nakalaya ako? Even if it meant going back to my wife?
Malaya ka na bang talaga?
Sinubukan namin magkasundo sa States. Pero wala rin nangyari. Hanggang sa natanggap din niya na wala talaga mangyayari sa amin. We're just staying together just for the sake of the kids. Pero ayaw pa rin niya ako bigyan ng divorce. Dahil nakakahiya daw sa pamilya namin.
Bakit ka nandito kung ganun? Paano ka nakatakas sa kanya?
Wala na siya magagawa. Pumayag siya makipagbalikan ako sa'yo. Bale, six months ako rito. Six months naman ako sa States. Hindi ba magandang arrangement yun?
Sinasabi ko na nga ba? Hindi ka pa rin malaya. She just took you from one jail to another. Hanggang ngayon, hindi ka pa rin malaya. Bilanggo ka pa rin.
Sandy, Sandy, please, please. Kilala kita. I know you still love me.
No! Hindi mo na ako kilala dahil nagbago na ako. Hindi na akong dating Sanding nagpamartir at muntik na mag sa'yo. Ayoko na sa klase ng buhay na binibigay mo. Ayoko nang naghihintay at nangangarap sa wala. Ayoko sa kalahating buhay.
Sandy, please, makinig ka sa akin.
Tinuruan ko nang lumimot ang sarili ko. Nasanay na akong wala ka sa buhay ko. Nagampon ako ng baby. Kapalit ng namatay nating anak. At kapalit mo sa puso ko. Malaya na ako, Jack. Akong malaya. Malaya na ako sa'yo.